Biglang nawala ang lamig ng aircon. Ano yung posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, press mo naman yung subscribe. Okay, nasa senaryo tayo no, na biglang nawala yung lamig ng inyong aircon at ano nga ba yung posibleng problema? Uh, actually maraming possible issue yan eh. Kung sakali mang biglang nawala yung lamig ng inyong aircon, merong pwedeng mag-cause yan dahil pa-overheat na. Meron namang pwedeng sa aircon system lang yung problema. Okay, so sige, isa-isahin muna natin ano. Pag nasa senaryo kayo na habang nagda-drive kayo, napansin ninyo na blower na lang yung inyong aircon, na wala na yung lamig, I advise maging conscious na kagad kayo. Okay? Kumbaga, pakiramdaman nyo na kagad yung sasakyan ninyo. Kasi ganito yan. Isa sa mga possible reason kung bakit nawawala yung lamig ng inyong aircon, eh pag yung inyong sasakyan ay nakaka-experience na ng overheat o tumataas na yung kanyang temperature sa engine. So ang mangyayari kasi nun, pag na-detect na nung system na tumataas yung temperature, ika-cut niya yung aircon. So ang ending, magiging blower na lang. Then, after pwedeng ilang minuto o ilang oras, mapapansin nyo na, iilaw na dyan yung red temperature sign. So, kung sakali man ano, nagda-drive kayo, biglang nawala yung lamig ng aircon, conscious na dapat tayo dyan. Dapat anytime soon, kung sakaling biglang umilaw yung red sign, eh dapat magilid na natin. And as much as possible, sana mapatay na natin yung makina. Huwag na nating hayaan na mag-overheat pa yan ng tuluyan, gaya nung kumulo yung coolant, then eventually matapon yung coolant, then maubusan ng tubig, malaking problema yun, masisira yung makina natin yan. Okay? So ang common cause kasi nun, kaya nagkakaroon ng ganong problema, is yung auxiliary fan motor o yung radiator motor. Yun, yan yung motor na nandiyan sa may radiator ninyo. So pwedeng yan ay wala ng carbon brush, kaya mabagal na yung takbo, o paubos na yung carbon brush kaya mabagal na, or pwedeng kumakalog kaya hindi na ganun ka-efficient yung pag-blow uh, niya ng hangin. Okay? So kumbaga, pag ganun ang sistema, conscious na dapat kayo kagad. Now, ganito. Kung sakali naman yung kotse ninyo ay may heater, yan, medyo mas madali ng konti, ano? Ito kahit hindi nyo napatayin. Kung umilaw man yung red temperature sign, kung may heater yung kotse ninyo, I-todo nyo lang yung heater, todo nyo lang yung blower, pwedeng mawala na yung red temp na yan. Pero kung wala, I advise igilid nyo na, patayin nyo kagad yung makina. Then pahingahan nyo siya. And uh, after that, pwede nyo i-on, tapos i-observe niyo kung saan ba talaga nagkakaproblema. Like punta kayo sa engine bay, tingnan ninyo yung auxiliary fan motor kung tumatakbo ba. Kasi pag hindi yan tumatakbo, sadly, eh kailangan nyong ipa-repair talaga yan. And uh, kung hindi nyo alam yung gagawin, mas okay na wag nyo na itakbo siya eh. Kumbaga, maghanap na lang kayo na magre-repair mismo dyan sa site. Kasi pag yan ay ginamit ninyo ng continuous, eh baka mas lumaki pa yung problema. Pero sabihin natin, sige, wala talagang mahanapan ng tulong, no? Ang pinaka-advice ko dyan, kung nasa isang area naman kayo na uh, mabilis naman yung takbo ng sasakyan, so pwede nyo rin naman itak- itakbo yan. Kumbaga, yung nawalang blower, i-compensate dapat nung hangin na makakasalubong ninyo. Okay, so yun yung pinaka-idea. So dapat hindi siya matatraffic. Kasi pag yan ay natatraffic o nahihinto, pwedeng dun tumataas yung temperature. So kung sakali man, uh, kailangan tuloy-tuloy yung takbo at dahan-dahan lang yung apak sa gas. Then, wag nyo nang i-on yung aircon. So yan, pwede nyo masurvive yan. Sa, pwede nyo na madala yan sa pinakamalapit na repair shop kung sakali man. Okay? So kung auxiliary fan motor yung problema. Now, paano kung hindi naman yun yung problema? Oh, by the way, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, oy, subscribe ka naman dyan ha, press mo para naman dumami na yan. Okay, so sabihin na natin walang problema sa auxiliary fan motor. Kumbaga, pwedeng may problema tayo sa aircon system. Isa sa mga posibleng may problema dyan kung talagang ayaw na mag-on o ayaw nang lumamig yung inyong aircon is pwedeng yung magnetic ng inyong compressor or yung clutch tsaka yung pulley niya hindi na nagdidikit. So kung sakaling nandun kayo sa scenario na yon, kahit on and off nyo yan, di talaga na yan. Kung lalo na kung sira na yung magnetic. Kasi yung magnetic, may mga pagkakataon na bigla na lang yung bibigay. Kasi siya yung nagmamagnetize nung clutch. So kung yung magnetic na yun ay sira na, wala na. Hindi na talaga gagana yung aircon yan. Actually, way back then, na-experience ko na yun eh. Habang nasa highway kami, eventually biglang yun, naging blower na lang. Then ang ending, yung magnetic pala ng compressor ko ay, kumbaga yung magnetic ng compressor ko ay hindi na nagpa-function. So throughout, eh wala na, wala kaming aircon. So naka-open window na lang. And uh, yun, yun yung isang scenario, pwedeng magnetic yung problema. So yung iba naman, pwede namang spacer lang, kailangan bawasan. Uh, actually, madali lang naman yun minsan i-check eh. Pag in-on and off mo yung aircon, pag bumabalik yung lamig, Pwedeng spacer lang yung problema. Pero kung totally off, wala. Wala na yun. Uh, pwede nyo rin ma-determine yan. Like for example, naka-on yung aircon ninyo, punta kayo doon sa engine bay, punta kayo doon sa may compressor, check ninyo kung nagka-clap pa siya. Kung hindi na siya nagka-clap, yun, posibleng magnetic na yung problema. Then, uh, lastly, no, uh, isa sa mga posibleng problema rin dyan ay pwede kung wala ng freon yung aircon system ninyo. So yan, halimbawa, uh, actually yung auxiliary fan motor tsaka yung wala ng freon o kulang na yung freon, halos parehas yung symptoms eh. So halimbawa, nasa traffic light kayo or nakahinto kayo ng matagal, nawawala yung lamig. Then pag tumatakbo na kayo ng mabilis ulit, bumabalik yung lamig. So pwede rin yun, yung uh, freon, kulang na sa freon yung inyong aircon system. Actually, marami pang possibility, no, na posibleng problema yan. Pero ang pinaka-advice ko sa inyo, kung sakali man ano, na nawala na yung lamig ng inyong aircon, eh maging conscious na kagad, kagad kayo. Huwag yung baliwalain. Kasi ang pinaka-worst nga dyan is kung pa-overheat na pala yung makina. Yun yung pinaka-worst. Kasi pag ang sasakyan, tinakbo mo ng overheat yan, like nakailaw yung red, uh, yung red temperature sign, dire-diretso mo siyang tinatakbo, yun, pwedeng ma-overhaul yung makina mo. Mas malaki yung gastos. So, <laughs> hindi siya ano, ang pinaka-worst nga dyan, yung halimbawa overheat, tas namatay, namatayan ka ng makina, wala na yun. <laughs> Ano na yun, talagang gagastos ka ng malaki. So, halimbawa, naka-experience kayo ganun, nagda-drive kayo, biglang nawala yung lamig ng aircon, uh, ready na kayo as soon as possible. Kumbaga, i-check nyo na kagad, ipa-evaluate nyo na kagad kung maaari. Kung may makita kayong uh, shop dyan, pagawa, pakita nyo na kagad kung ano yung nagiging cause. Kasi nga, pinaka-worst dyan is overheat. Uh, yun, common kasi yan ngayon sa mga, lalo na sa mga front wheel drive ngayon, na hiwalay na yung, kumbaga, yung may auxiliary fan motor siya o may, may radiator motor siya, and yung radiator motor na yun bumibigay talaga. So, may mga ano, yung iba umaabot ng mga eighty thousand kilometers, yung iba umaabot ng hundred, hundred plus, unpredictable eh. Okay? So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea para kung sakali man na nandun kayo sa senaryo na biglang nawala yung lamig ng in inyong aircon, eh meron na kayong idea kung ano yung pwede nyong gawin. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like naman mga paps.